So yan, good morning ulit mga idol. Ito na, wala muna tayong rides. So hindi ako nag-rides yung linggo dahil may kapatid si father ko. Ito si father. So ngayon ay 1 week muna tayong magbabakasyon. Pero malapit. Ang lapit na pupunta namin CDO. So ang flight namin 4:30, kaya dapat mga 2, dalawang oras bago palugit. Nandun na kami. First time ko namin sumakay. <laughs> Di ba ako nakakasakay ng eroplano? <laughs> Hindi ko na alam kung ano gagawin. <laughs> So hinintay pa namin yung maghatid namin na Grab. Magagrab na lang kami. Okay, dito na kami sa ano. Okay, nakakuha na kami ng ticket namin. Ito na yung diretso na kami. Pasok na kami. Kaya nag-carry lang kami kaya diretso na kami. Dito na kami sa timbangan, yan, sa screen machine. Yan. Ang antok. Kunti na yung tulog natin. Mamaya-maya pa siguro kung saan tayo papasok yung gate. Abang pa namin. Dito na kami sa hintay. Tagal. Yun, pumunta na kami sa aming ano, tumawag na kami. Pasok na kami sa aming flight. For departure na kami. Gate 1, 2, 3. Dito tayo. O yan, nauna na si tatay doon pumila. Kasi group 1 siya. Hindi kami pwede magsabay. Okay, dito na kami mga idol, yung aming sasakyan ng Cebu Pacific. So, hinatid kami ng bus dito. Ba? Yung kay father. Ito.
Nasa kadulo-duluhan kami.
Ay, Ganyan pala.
40D. Ayan. So, aboard na kami.
Mali, mali sa'yo ah.
Aboard na.
<laughs> Doon ka pala pumunta. Tatlo sila doon, oh.
Naatras na kami.
May guyod na.
Hindi tinutulak patras.
Oo. Tinutulak na.
Hello everyone, this is Tony, together with
Your seat. Remove sharp objects from your body. To don, slip vest over the head. Take tape around the waist and push end to buckle. Pull tape to tighten. When outside the aircraft, pull inflation tags to inflate vest. Manual inflation is done by means of the red tubes. Blow to increase air and push pins inward to release air. Light automatically illuminates once the battery is immersed in water.
Take off na kayo mga idol. Kaya lipad na. Taas na. Ayun. Hindi na ako nakikita. Madilim. Kaya lang, nasa likod. So yun ang pwestuhan natin dito sa dulo tayo.
Moment where shown when the seatbelt sign will be switched on in preparation for landing.
Baba na kami.
Para po sa mga panauhing nais gumamit ng palikuran, magtungo na.
Guys.
Baba na kami mga idol.
Eh, baba lang eh, yung Oo, atan na eh.
Yan na. Ito na kami. Pababa na.
Ato nagbaliwan ng runway, gagaya na eh.
Ha?
Ato nagbaliwan.
Wala.
Nagbaliwan.
Ah. Yan na.
Diso? Oo.
Oh, ang bilis.
Oo na yun. Pagkakaroon ko.
Huwag po mag-iwan ng mga bagay na nais ninyong itapon sa mga seat pocket.
Layo.
Mangyari po lamang na dalhin ang mga ito sa inyong pagbaba. Salamat po.
Babalik doon.
Ah,
Items with infants infants diaper shall be collected after disembarkation.
Hindi, babalik sa kabila.
For safety reasons, please
So, 6:17 kami nakarating dito, nakalapag.
During the flight.
Airport.
If you require assistance, please remain in your seat
CDO. Ito, Landi, ah?
Laguindingan.
Laguindingan Airport. Yan. Ito na kami mga idol.
Thank you for flying Cebu Pacific, a member of Flying Alliance.
Dati kami Dati kami, Laguindingan na yun. Airport.
Ito na.
Ay, Pilipino. Ay, bata nga ako.
Laguindingan Airport na. Yan, palabas na kami. Pababa na. Thank you.
Thank you. Goodbye.
Thank you, ma'am.
Salamat po.
Iligan, Iligan. Diretsuan.
Sasakay kami ng Pa-Gaisano, tapos sakay kami ng pa-Wao ron.
Amalia! No! Vlog niyo po, sir, dito lang.
So yun, magdadalawang sakay kami hanggang Gaisano. Tapos sakay kami ulit ng papunta Wao. Yan. Sila sub-sub.
Pila dalan ng
Kuha ng asin.
Di ba nga?
Paradahan pala to eh. Paradahan pala. Okay, nakababa na kami dun sa unang van kanina na galing kami airport.
Babaan.
Dito na kami sa Casino. Dito na naman sa Gaisano. So, may nakaabang na ano ulit, van. UV <laughs> ulit. Kaya dire-diretso na kami. Hanggang Wao na. Oh. Kaya may nakasakay kami kakilala at walang iba sa amin na kamag-anak.
Una, Kita 30 nga to, tawo na mga wala kita.
Ayan.
Manok ti tawo na 20 po na, 20 bilang.
Di mo ngamin Luzon, baka agtodo kaysa agtodo, objective.
Ganyan, mga idol.
Ti Kalilangan na.
Ito, ano, Kalilangan Public Market. Yun, naabutan ko yun. Yung Coliseum na yan.
Hindi mo naabutan natin, oh.
Yung Coliseum na yan, naabutan ko yan. Kaya lang, parang wala pang pinagbago. Mas lalo na sa baryo namin. Walang pinagbago. Pero hindi ko nakuha ng video doon kanina pagdaan namin. Ay ba? Okay guys, dito na kami sa Malinao. Kaya lang, dito na kami sa Malinao. Yung galing kami Wao, isang oras pa ata mahigit.
May sundo kayo, sir?
Meron. Kaya hinihintay pa namin yung aming sundo. Kaya mag-grocery pa kami kung ano ba namin. So dito namin hinihintay yung aming Ayoko nang bumalik dito. <laughs> Ang layo. Sobra. Grabe. Cavite to Cagayan de Oro, mga idol. Tapos Cagayan to Gaisano. Gaisano to hanggang dito sa Malinao na. Naku po, Diyos ko. Sigsag pa.
Sabi. Makita sa
So, noong 28 years ang lumipas, 20 years ang lumipas, hindi ako nakarating dito, mga idol. Gumanda na, may pagbabago naman yung daan. Maganda na siya. Simentado. Si tatay naman, 28 years na hindi nakapunta rito. Kaya lang napunta kami dito, mga idol, yung tiyuhin ko kasi,
Hindi tayo mapunta.
Okay, dito na kami bumili ng ano, hapunan naming isda. Ha? Yan na. Kaya, tara na.
Hindi na tayo ni Anton eh, nagbi-video call kami pa eh.
Ito pala ang isda ngayon. Oh,
Nadamag ko, kasya yun.
Stop. Gasta ba, Toy? Oh, yan, sinundo na kami ng asawa ng pinsan ko. Ito, yan. Yan, papunta na kami sa bahay nila Uncle. Kabila kami dumaan. Malalaman natin ngayon kung hindi kami magtutulak ng kanilang <laughs> sasakyan sa daanan namin. Patay tayo dyan. Ayan. Kumbaga dito pala may gawing nasementado na. Ito ay inumpisan pa lang dito. Ay, sa kabila. Ayan, ang daan dito, mga idol. Ang tanim dito, mga idol, bihira na yung mais. Ang ano dito ay tubo at saka rubber. Yan, ang karaniwan ngayon ano dito. Mga tanim. Nung binulaan ko, matata ti prutas te.
Ay, riyak nga nagatang ng prutas.
Ha?
Ay, riyak nga.
Oh, hanggang dito lang yung kanyang sementadong daan. Yan. Pero napinpintas tatta ti kalsada kasta. Yan, dito na sa amin. Sa kila uncle ko. Kaya lang, ayan, oh, kita nyo, ha. Nandito kami sa kabundukan. Yan. Malayo sa bayan. <laughs> Yan, dala na ako. Grabe. Yan, may sementadong patikim lang. Yan mo man patay. Kailangan na iparporwak ng kalboy. At atayo.
Oh, pipintas mo pa balay.
Kapayangan natin.
Ah, Kapayangan natin ya. Sa bayan nila, Uncle. Baryo nila, Uncle pala. Ayan. Ayun na ako. Diyan pay ketdi makuan di balay datoy na. Diyan pay makuan di balay datoy.
Nagadayo pa yun.
Balay da? Ako, Diyos ko.
Adayo pa.
Adayo pa ito ya?
Ha?
Adayo pa?
Adayo pa.
Anak no, asidigan. Ah, Kapayangan.
Kapayangan.
Barangay Kapayangan. Pag ganito tayo, mga idol, papunta ron sa bahay nila Uncle ko. Nako. Ano na? Isang oras na. <laughs> Isang oras na kaming <laughs> bumabaybay sa daan nila. Papasok sa bahay. Ang layo. Yung isdang nabili naming fresh, bilasa na pagdating doon. Grabe ang daan.
Yo, yo, yo.
Mga idol, ayan. Puro rubber yan.
Rubber tree.
Grabe. Baho. Baho ng amoy ng rubber. Kita mo dito, Ma, ha? Kung babalakin mo sumama magbakasyon, wag na. <laughs> Magagalit. Magagalit ka lang sa akin. Kaya <laughs> wag na, tignan mo na lang yung daan. Yan. Buti na lang, hindi ka nakasama. Yari sana ako. Grabe ang daan dito. Ayan, ha? Ayan, ha?
Naubsan nga karayan.
Alam niya. Mga Palm oil yan.
Palm oil.
Pero wala pa bunga.
Santisima.
Dito yun, dito yun.
So, dito na kami mga idol. Halos 2 oras yata sa hirap ng daanan.
Grabe. Grabe. Dalan.
Uman.
Uno ati kabayag na tang madi may ito yan.
Ang ganda yun.
Ha?
Siguro, nata, mano nga tawonan.
Kanya tayo tagtagay yung mga nagdakkel ka, kwa. Ay, kung ano, tagtagayan nyo atan.
<laughs> Oh. Kumusta? Ah, puna yan, di kapsada. Tama.
Yan.
Di mo kaya? No, puna yan. Ha?
Hindi kayo makatugaw, Uncle?
Hindi ka makatugaw? Puna yan, kita man sa barbas mo, patak mga pumurpura mo na ni.
Laki-laki.
Lalaki ka sa atin mo siya. Ha?
Ha?
Saan ta pagpag-iba?
Kwa.
Ano?
Di ako na makapangan.
Ano pa yun?
Hindi malasan ti ka ba? Kang kanan.
Ano ka ba ti kankanen nyo,
Ano finding di doktor mo?
2 weeks lang ti kwa. Tapos agsubli kami.
Di Davao?
Hindi ka agsubli.
Ina, punay nagatayo. Pangipangilanda kanya. At lubak-lubak nga ta. Ina, punay ka makadala.
Ambulansya, Uncle.
Ambulansya, kuma.
Ay, ka-rescue. Di ka tinakakwaksak.
Jay, ano?
Lang kayo.
So, yan na, mga idol. Nagkita din sila after 28 years. Yeah.
Dadialysis ka pa kaya.
Kasano nga ti dialysis nantay?
Awan na ko. Naikat.
Ah?
Adda ti ninaik. Sa tinuksot ti ni. Iti mo ti pagpansakan ti ko ti dialysis.
Ah. Unay kabsat. Apo na ti
Ay, ti rigat man, Uncle.
Ati tingga ti umot ko ti makatugaw pa eh. Di makasentro agtugaw.
Kasi kita ni ti buhok ko.
Oh, yeah.
<laughs> Buhay na, upaw na gid ba? Sa siyagi, no?
Ano ti asawa ni panganay?
Panganay.
Panganay ko, no, isa ti baket natoy.
Idi pay la, idi natay ni manang mo, naglumeg ka pay lang, ta bigla.
Man.
Ah, apa?
Nyo atan, Kyle?
Oh, bigla nga.
Adda sakit yo nga kastay, ah? O nakalaan yo?
Oh. Mo gani. Di gani nag-admit ti maramag.
Ah.
Diyan ko, ah. Diyan makatakki. Kana nga kaan.
Madi mo to na.
Mandiya pay ko, ah. Mandiya pay napan di maramag. Dua takkel, dua takkel tiyan ko. Ang awan ti taktakki.
Kadi kayo pay la nagkua ti uray Dulcolax lang idi, tano na raymuar. Adda nga dumo ti pampatakki kahit nga magatang.
Ati gani ko, ah.
Ano yun?
Awan ti kwa, di ko, liquid mo ata.
Yan, opera na pala ng
Kasi dapat Mariri na.
colon cancer.
Kaya nag-70 ako. Oh. Di manong mo nito ko sick.
Yan, nandito kami. <clears throat> Dumating na kami rito siguro. Ang layo sa kanila sa bayan. Marinig mo lang dito, oh. Yan. Ah, may rambutan din sila, oh. Ano, di pa hinog. May mangosteen din sa kapitbahay. Ang layo. Sa looban ng bukid. So, hindi namin alam bukas eh. Ito yung first day namin ni tatay, yan. 28 years na hindi nagkita. Ngayon lang nagkita pa sila pero ganito pa yung kalagayan ng tiyuhin ko. So yan, hanggang dito lang muna mga idol. Di ko alam kung ano yung magiging ano namin bukas. So bye na lang. Yan, late na yung aming hapunan sa pagluluto. Nagluluto kami ng ano, inihaw na bangus. Kaya lang, malakas yung ulan. Alas 6 na, di pa kami nakakaluto ng hapunan namin, oh. Grabe, ito namin lakas ng ulan. Ay, naku! Grabe. Tigas, pasta ng kilo, ano? <laughs>
Kaya sa kanya natin, oh.
Dapat ko masukatan niya ta silaw.